Hi guys, good morning. Dito kami ngayon sa aming taniman guys. Ayan po, oh, nag-aasarol po yung dalawa kong kasama. Ayan. Nagdidilig po ako guys ng mga tanim naming okra, saluyot, mais, gabi. Ito guys yung okra namin. Oh, ayan. Ayan po kalaki. Ayan guys. Meron pong pumunta dito para magtingin sa aming mga tanim guys. Ayun po sila, ang dami. Ayan. Gusto po nila makita yung aming mga tanim. Ayan po yung mga mais guys. Ayan po. Oh. Ayan. Ayan po yung tanim naming mais guys. Ayan po yung mga estudyante guys. Oh. Ayan po sila guys. Ayan po. Ayan guys. Oh, ang dami po nila. Ayan. Tinitingnan kung gaano nakadami yung tanim namin dahil gusto po nilang bumili guys. Eh, maliliit pa po. Ayan. Mga bagong tanim lang po yung iba.
Saan mo na nang dalahin yung
Ayan guys, si Sio, oh, ayan, gagawa daw ng kubo. Ayan. Hi Sio.
Hello.
Ayan.